Magandang araw, mga kaibigan, ako nga pala si Eldon Acain at welcome sa ating vlog. Ang topic na ating pag-uusapan sa oras na ito, mga kaibigan, ay napaka-importanteng bagay at interesting na bagay sa mga taong gustong umasenso sa buhay dahil sa pagnenegosyo. Mai-inspire kayo sa mga characteristic traits ng mga negosyante na umasenso sa buhay. Ano nga ba yung mga characteristics ng mga negosyante na umaasenso sa buhay? Alam niyo, mga kaibigan, alam naman natin na karamihan ng mga taong yumayaman o umaasenso ay dahil hindi lang sila umaasa sa kanilang sweldo. Gaano man kalaki ang iyong sweldo, mauubos din yan. Madaling maubos yan. Kaya itong mga negosyanteng ito, sila yung mga taong nagsusumikap at nakikipagsapalaran para umasenso sa buhay at pumapasok sa negosyo. Pero teka, mga kaibigan, hindi lahat ng taong pumapasok sa negosyo ay nagtatagumpay. Maraming mga tao pumapasok sa negosyo pero nalulugi. Bakit kaya sila nalulugi? Bakit kaya sila nagfi-fail? Samantalang yung mga taong business-minded, nagtatagumpay sila sa kanilang pagninegosyo. Kaya ano nga ba yung mga characteristic traits ng mga taong business-minded at umaasenso dahil sa pagnenegosyo? Una dyan, mga kaibigan, meron silang tapang na magsimula. May tapang sila na mag-take the risk, mag-take risk para sa pagnenegosyo. Bagaman merong possibility talaga na babagsak ka o malulugi ka sa negosyo mo, pero patuloy silang nagte-take ng risk na nagbabaka sakali na umasenso sila sa buhay. At kung mag-fail man sila sa unang try nila, pangalawang try nila, pangatlong try nila, sinusubukan at sinusubukan nila hanggang maging stepping stone nila yung mga failures nila at sila umasenso sa kanilang pagnenegosyo. Pangalawa na characteristics nitong mga taong ito na umaasenso sa buhay, mga kaibigan, sa pagnenegosyo ay meron silang disiplina at masipag sila. Ang pagnenegosyo, mga kaibigan, ay nangangailangan ng sipag, tiyaga at consistency. Hindi pwedeng pag nagsawa ka na ngayon, ititigil mo muna, kailangan tuloy-tuloy. At dapat masipag ka. Sila yung tipo ng mga tao na gigising ng umaga para makapagbenta ng maaga. Pangatlo, mga kaibigan, marunong silang mag-invest at marunong din silang mag-budget ng pera. Hindi lahat ng kinikita mo ay gagastusin mo. Kikita ka, ire-reinvest mo, at palalaguhin mo ng palalaguhin yung pera. Hindi yung tipong kumita ka, gagastusin mo kaagad. Alam nila kung saan ilalagay yung pera nila na mas lalago. Yung mga taong business-minded, pag kumita sila ng pera, hindi nila ini-invest ng kung saan-saan. Nagda-diversify kaagad sila ng mga negosyo. Nagpo-focus muna sila doon sa kanilang negosyo, kung ano man yon. And then, kapag may sapat na silang pera at magda-diversify na sila, pinag-aaralan muna nila yung paglalagyan nila ng pera bago nila invest doon.
Pang-apat mga kaibigan, mayroon silang tamang mindset. Kapag nalugi sila, nag-fail sila, hindi kaagad sila sumusuko, kundi ginagamit nila yon as a stepping stone para sa susunod na mag-try sila magnegosyo. Alam na nila yung gagawin nila. Ika nga, bawat pagkakamali, may matututunan ka. So ganun ang pag-iisip ng mga business-minded na mga tao. Kaya't kahit na nalugi sila, nagpapatuloy sila. At lalo silang gumagaling. At ang panghuli mga kaibigan, meron silang pananampalataya at pagmamalasakit. Naniniwala kasi itong mga taong ito na ang tagumpay nila ay hindi lamang dahil sa kanilang kakayanan, kundi galing sa Diyos. Kaya nagbibigay sila ng tulong sa ibang tao at hindi nila kinakalimutan kung saan sila nagmula. Kaya't kung gusto mong yumaman mga kaibigan, ay huwag ka matatakot magsimula. Kahit maliit lang muna ang puhunan mo, tindahang maliit, online selling, simpleng serbisyo, basta may puso ka. At ibinibigay mo yung best quality product at best quality service sa iyong mga customer. Hindi mo na kailangang habulin ang customer. Sila na ang habol sa'yo. Sila na ang babalik at babalik sa negosyong itinayo mo. Basta't maging masipag ka lang mga kaibigan, may disiplina at may tiwala sa Diyos, meron kang mararating sa buhay. Tandaan niyo mga kaibigan, ang pagyaman ay hindi lang nasusukat sa pera, kundi ang kakayanan mong lumikha ng oportunidad para sa iba. So hanggang dito na lang ang video natin mga kaibigan. Kung gusto mo ng ganitong mga topic, huwag mo sana kalilimutan mag-click ng subscribe button at notification bell sa baba ng ating video para lagi kang updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day, everyone.